Hello guys! Good morning! So as usual, no, tingin-tingin naman tayo kung ano ang ating mabibili sa araw na ito para sa ating paninda para bukas. So ayun, nagtingin din ako ng giniling, tapos tingin-tingin ako ng pork chop kasi yung pork chop is mahal talaga, tapos mura lang yung aking pork chop na ano, yung presyo ba, tag 45 lang, pero sa labas ang pork chop ngayon tag 50. Tapos nag-isip-isip din ako kung ano ba kaya yung aking bibilhin. So nag-ano lang ako, bumili na rin ako ng chicken liver, yung 1 kilo na chicken liver, chicken, at saka ano, yung giniling muna yung aking binili kasi magdagdag na lang ako sa merkado. So sa awa naman ng Diyos guys, yung naka ano din kami, nakagawa din kami ng 10 menu sa araw na ito. Tapos okay naman yung combination kasi nag-ano din kami, doon, ang dagdag ko naman sa merkado is bumili ako ng isda, buwad, yung mga gulay-gulay. So, yung main dish ko talaga is yung ano, may giniling din ako, may apritada, tapos doon na lang ako sa merkado bumili ng pork chop kasi ano, yung sa merkado naman pala is ano pala yun, 330. So dito pala sa mall is 310. So pinanipis ko na lang yung ano, yung pork chop. So at least nakuha din doon sa tindero. Tapos pag bumili talaga ako ng manok dito sa mall guys, ipahiwa-hiwa ko talaga siya para hugas na lang pagdating sa bahay, lalo na pag gumawa ako ng apritada, yung mga halang-halang. So ayun, nandito na tayo sa counter guys, no. Kinounter ko na yung ano, yung lahat ng pinamili ko is ano lang naman yan, mga 600 something. So yung ginagamit ko palang pambayad dyan is nag-cash in ako, GoTyme card yung aking ginagamit kasi magka-points kasi tayo dyan. Kasi pag mas marami kang points, di malaki din yung ma-withdraw mo. So ayun, mag-PIN number na tayo, yung password natin, tapos magdagdag naman yung points kasi pag bumili ka ng 500 something, may 3 points ka na. Siyempre, araw-araw din akong pumunta dito sa mall kasi bumibili. So yun lang guys, ang i-share ko sa inyo. Maraming salamat.